Inilunsad muli ang Radyo 5 101.9 True FM sa Davao City. Iba't ibang serbisyo ang ipinamahagi dyan. Para sa update, may live report si Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao. Bryll, kumusta ang selebrasyon dyan?
Cheryl, daan-daang Dabawenyo ang nakiisa sa Grand Barangayan at relaunching ng Radyo 5 101.9 True FM dito sa Barangay Matina Aplaya Gymnasium dito sa Davao City. Sinimulan ito sa motorcade kasamang ibang partners. Sa venue naman, may free check-up para sa mga dumalo. Karamihan nga sa nagpasuri ay mga senior citizen. Namigay din ng gamot at vitamins para sa mga chikiting. Meron ding pa-t-shirt para sa mga suking tagapakinig ng Radyo 5 True FM Davao. May pa-dance concert din ginanap dito at ang mga mananalo ay mag-uuwi ng cash prize. Nagpasaya pa ang ilang mga sikat na komedyante dito sa lungsod. Habang nagsagawa rin ng information drive ang Police Regional Cybercrime Unit 11 kontra fake news. Cheryl, sa puntong ito ay makakasama natin ang program director ng Radyo 5 Davao 101.9 na True FM na si Miss Rose Ramos Lacuna. Miss Rose, kumusta so far ang ating ginawang relaunching ngayon at ano pa ang aabangan ng ating mga listeners sa Radyo 5 True FM Davao?
Very successful naman ngayon ang ginawa nating launching, rebranding for the Radyo 5 into True FM. Dito tayo sa totoo. And Davaoeño are expecting more accurate news, fresh news, reliable news dito sa Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo.
Ayan, maraming salamat Miss Rose Ramos Lacuna, ang ating program director dito sa Radyo 5 Davao. At ngayon nga, Cheryl, ay katatapos lang ng ating aktibidad dito at walang uuwing luhaan sa lahat ng dumalo dahil lahat sila nakatanggap ng regalo. Balik sa iyo, Cheryl.
Daghang salamat, Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao.